Hello po mga Garns, uh, good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel po. Uh, dito po tayo ngayon sa uh, bahay bakasyonan. So yun, mayroon tayong gagawin mga Garns. So kaalis pa lang ng ano, ng sasakyan. Uh, kasi pinabili natin ang mga gamit natin dito. So gagawa po tayo ngayon ng ano mga Garns, uh, lalagyanan ng mga gamit natin. Ito po yung gagawin natin, no? So, lagyanan ng mga tools natin yan. Yan, mga lagyanan ng motor, lagyanan ng compressor. Yan, kasi po, uh, pag walang tao po dito, delikado, baka mawala kasi po yung ano, yung bakod natin. Uh, ano lang, barbed wire lang yung ginagamit natin, yun, no? Makita nyo yung bakod natin, so madaling pasukin. So yun, uh, madalang lang may tao dito kasi po, uh, Uh, magtambay lang sila dito yung may-ari kapag araw ng linggo. Saka magpapahinga sila. So ito po yung gagawin natin ngayon. Uh, gagawa tayo ng pinto. Ayan o. Uh, wini-welding natin yung ano, yung steel matting at saka yung ginamit natin na uh, parlins lang yung ginamit natin. So yun. So tara, trabaho muna tayo ngayon.
So yan mga karns, so ito na po yung ginawa natin. So kasalukuyan pong uh, wini-welding natin yung ano, yung steel matting. Ayan o. So yan. So malapit na matapos yan mga karns. So ang matapos natin gagawin yan, uh, ilalagay na po natin dun sa sa atong ginawang maliit na bodega na parang tangkal ng aso. Pero hindi tangkal ng aso yan ha mga karns. Ano yan? Uh, lagyan na natin ng ano yan, ng mga gamit natin. Yan o. Yan, so yan, may ano yan, may bubong para hindi mabasa sa ulan. Yan, so gagawin natin. So kasalukuyan pong tinatrabaho muna natin ngayong araw na ito. So mamaya matapos na yan, uh, ikakabit na natin. So yan po mga karns, iniisa-isa po natin pag-welding para makadikit, madikit, madikit masyado. Kailangan kabilaan yung pag ano natin, pag welding natin mga para hindi siya madali na matanggal at saka dikit na dikit siya talaga.
So yan na po ang ating ginawang sira ngayon mga karns. So, uh, tinatrabaho natin ngayong araw. So yun. So makikita nyo, ayun na. Ikabit na po natin. Ayan o. Diba? Dali lang. Napakasimple lang. Madali lang gawin. Ayan. Ayan. So naiano na po natin. Nailagay na po natin. So yun po ang ating trabaho for today mga karns. Yun po ang video natin for today. Oh. Lagi po tayong nagtrabaho. Ayan. Ba? Maliit lang na ano yan, na budiga yan, pero puro bakal yung ginagamit natin dyan. Ayun o. Yan ang mga lagyanan ng ating mga pintal, uh, mga kahit anong gamit natin dito sa bahay para madali lang natin hanapin. Kaya yun mga karns. So yun na po ang ating trabaho episode for today mga karns. So nakikita nyo na uh, madali ko lang tinapos yung trabaho natin na gumawa ng pinto sa may maliit na bodega. So, so yun mga karns. At kung nagustuhan nyo po yung aking video for today mga karns, please support to my YouTube channel, Ern Official Vlog. At mayroon na naman tayong bagong natutunan ngayong araw na ito tungkol po sa ating trabaho sa mga bahay-bahay. So yun mga karns. At maraming maraming salamat po mga karns. Bye-bye.